A senior, may tanong ako sa'yo. Bakit ganon, no? Pag bata tayo, kahit limang baso pa ng tubig ang inumin bago matulog, tulog mantika, walang problema. Pero ngayong lampas sixty na, isang maliit na higop lang at nagigising ka na agad ng one A M, two A M o three A M para umihi. At ang masama pa, pagbalik mo sa kama, ayaw nang bumalik ng antok. Kung nararanasan mo to gabi-gabi, hindi dahil sa kahinaan mo, kundi dahil may nagbabago sa katawan habang tumatanda. At sa episode na to ng Gabay Kay Senior Pinoy, ituturo ko sa iyo ang pinaka-epektibong paraan para mapababa ang paggising sa gabi. Piliin ang inumin mo depende sa mood o sitwasyon mo tuwing gabi. At oo, lahat ng sitwasyong pwedeng maranasan ng senior, tatalakayin natin dito. Bakit kailangan iba-iba ang inumin? Simple lang, iba ang laban mo bawat gabi. May gabi na ang utak mo ay pagod. May gabi na ang tuhod mo ang umaangal. May gabi na parang may alarm clock ang pantog mo. May gabi na dumadapo ang pulikat. At may gabi na hindi bumabalik ang antok kahit pilitin mo. Dahil nagbabago ang sitwasyon, kailangan ding magbago ang tamang inumin. Hindi ito basta pamparelax. Ito ang paraan para tulungan ang katawan mo na makabalik sa mahaba, malalim at payapang tulog. Bago tayo magpatuloy, ka-senyor, kung gusto mong mas dumami ang videos na tulad nito, yung may pag-aalaga, may paliwanag at madaling sundan, i-like mo muna ang video at i-share mo sa isang ka-senyor na hirap din matulog. Tuloy na tayo. Una, kung stressed ka o ang isip mo ay ayaw tumigil, inumin mo ang chamomile tea. May gabi na kahit gusto mo nang matulog, parang jeep na hindi humihinto ang utak mo. Paikot-ikot ang mga iniisip, stress sa trabaho, problema sa pamilya, bills, parang walang off switch. At kahit nakapikit ka na, hindi mapatay ang ingay sa ulo. Dito papasok ang chamomile tea. Bakit ito epektibo? May taglay itong apigenin, isang natural na compound na kumakapit sa GABA receptor sa utak. Ano ang ibig sabihin nito? Parang may preno sa sobrang activity ng utak. Unti-unti nitong pinapabagal ang tibok ng puso, binabagal ang takbo ng isip, at pinapahupa ang stress. Kapag humawak si apigenin sa utak mo, parang may kumakaway at sinasabi, "Sige, pahinga ka muna, tapos na ang gulo sa labas." At sa pakiramdam mo, unti-unti kang napapawi ng init at aroma ng tsaa. Bukod dito, ang mainit na likido mismo ay may comfort effect sa katawan. Ang init ay nagrerehistro sa utak bilang signal na okay na, oras na para mag-relax. Kaya mas mabilis kang makakapag-shift sa mental state na handa na sa pagtulog.
Paano inumin ng tama? Ibabad ang chamomile tea bag sa mainit na tubig ng four to five minutes. Inumin forty to sixty minutes bago matulog para makapaghanda ang utak. Walang asukal, kasi ang asukal ay maaaring magpataas ng energy at pigilan ang pag-relax. Tip: dahan-dahang higupin ang tsaa, parang iniinuman mo ang kalmadong gabi. Huwag hayaang mabilis. Bawat higop ay parang mini-pause para sa utak mo, para sa katawan mo, para sa pantog mo. Pangalawa, kung masakit ang kasukasuan o may arthritis, inumin ang golden milk turmeric gatas. Kasenyor, isipin mo ito. Bago ka matulog, ramdam mong tuhod, balakang o likod na parang may maliit na fire na kumikirot sa bawat galaw. May gabi na gusto mo lang humiga at magpahinga, pero ang katawan mo hindi pumapayag. Dito papasok ang golden milk. Bakit ito epektibo? Ang lihim ay nasa curcumin, ang active compound ng turmeric o luyang dilaw. Ito ay natural anti-inflammatory, parang maliit na fire extinguisher sa loob ng katawan mo. Kapag humupa ang pamamaga, lumuluwag ang pakiramdam ng kasukasuan, mas madaling igalaw ang tuhod at balakang, mas kumakalma ang katawan bago humiga. Bukod pa rito, ang init ng gatas ay nagbibigay ng comfort effect, parang mainit na yakap sa iyong masakit na kasukasuan. Hindi lang iniinit ang katawan, inirelax din ang utak, kaya mas mabilis kang makapunta sa kalmadong estado ng pagtulog. Recipe at tamang paraan ng pag-inom. one hundred fifty milliliter gatas, pwedeng gatas ng baka o almond milk para sa lactose sensitive. one half teaspoon turmeric powder, kaunting black pepper, pinapalakas ang absorption ng curcumin. Inumin one hour bago humiga. Tip, dahan-dahan lang iinom at huwag madaliin. Ang bawat higop ay parang mini pahinga para sa kasukasuan at utak mo. Kung gusto mo, pwedeng mo ring tunawin sa microwave o stove sa maligamgam na init. Hindi sobrang mainit, para mas relaxing at mas gentle sa tiyan. Pangatlo, kung madaling magising ang pantog at kaunti lang ang ihi, kakaupo mo lang sa kama, bagong higa, biglang may signal mula sa pantog, gising ka na, oras na para umihi. At kahit kalahating baso lang ang laman, bumangon ka na. Pagbalik sa kama, parang wala ng tulog. Ito ang sitwasyon na maraming senior ang nakakaranas gabi-gabi. Best drink, warm almond milk. Bakit ito ang pinakaangkop sa sitwasyong ito? Pampakalma ng nerbiyos ng pantog. Ang magnesium sa almond milk ay tumutulong na pakalmahin ang overactive bladder. Parang sinasabi nito sa pantog, relax lang, hindi mo kailangan gisingin ang katawan ngayon.
Pampahaba ng tulog. May kasamang tryptophan na nagiging serotonin at melatonin, mga hormone na nagpapatulog. Parang maliit na alarm clock na nagsasabi, oras na para mahimbing. Pampababa ng bladder sensitivity. Pinapabagal ang signal mula sa pantog papuntang utak. Kaya hindi ka agad gigising kahit may konting ihi. Paano inumin? one hundred to one hundred fifty milliliters lamang, isang maliit na tasa. sixty to ninety minutes bago matulog. Dahan-dahang higupin, parang iniinuman mo ang gabi mismo. Mainit, hindi sobrang init, para mas relaxing tip. Ito ang inumin kapag ang mood mo ay gusto ko ng dire-diretso at mahimbing na tulog. Parang gentle hug sa pantog at utak mo. Isang simpleng ritual bago tuluyang humiga at makatulog ng tuloy-tuloy. Pang-apat, kung may pulikat o naninigas ang binti. Inumin ang mainit na sabaw ng buko, ka-senior. Yung pakiramdam na biglang naninigas ang binti sa gitna ng gabi? Parang may electric shock na pumapalo sa kalamnan at kahit gaano ka kahanda matulog, nagigising ka sa kirot. O minsan, bago ka palang mahiga, ramdam mo na agad ang pulikat sa binti. Bakit ito nangyayari? Karaniwan sa senior ang kulang sa electrolytes, lalo na ang potassium at magnesium. Ito ang mga mineral na tumutulong sa muscles para humupa, mag-relax, at hindi basta-basta mag-cramp. Kulang ito, at ito ang dahilan kung bakit naninigas ang mga binti sa gabi. Best drink. Mainit na sabaw ng buko. May natural na potassium at magnesium ang sabaw ng buko. Kaya ito ang natural na pampakalma sa muscles. Parang sinasabi nito sa katawan mo, relax ka na, ka-senior. Huminga lang. Paano inumin ng tama? Hindi bago matulog. Pagkatapos ng hapunan, para may oras masipsip ng katawan ang electrolytes bago pumasok ang gabi. one hundred to one hundred fifty milliliter lamang, isang maliit na tasa. Dahan-dahang higupin, huwag madalian. Mainit pero hindi sobrang init. Para gentle sa tiyan. Pwede mo ring sabayan ng light calf stretching o foot massage bago matulog. Mas epektibo ito sa pagpigil ng pulikat at paninigas ng binti. Ang mainit na sabaw ng buko ay hindi lang pampainit. Ito ay pampakalma, pampabuti ng kalamnan, at kasama sa ritual mo para walang aberya sa tulog. Kung kinakabahan ka o may light palpitations, try Banana Cinnamon Nightcap ka-senior. Kung bago matulog, nararamdaman mo ang magaan na kabog sa dibdib o parang mabilis ang tibok ng puso. Hindi sobra pero sapat para hindi ka makarelax. Maraming seniors ang nakakaranas nito, stress sa isip o simpleng light anxiety bago humiga.
Bakit ito epektibo? Ang sagot, Banana Cinnamon Nightcap. Banana water. May potassium at vitamin B six na natural na pampakalma ng nerves. Pwede walang balat para mas madali inumin at mas ligtas sa seniors na mas gusto ng simple at malinis na tsaa. Cinnamon, natural relaxant. Tumutulong pabagalin ang heartbeat at magbigay ng warm, comforting aroma na parang gentle hug sa dibdib mo. Warm water, kalmado ang digestive system. Ang init ng tubig ay nagpapahupa ng stress signals, kaya mas handa ka sa pagtulog. Recipe at tamang paraan ng pag-inom. Walang balat, mas madali sa senior. Kalahating hinog na saging, hiwain o durugin ng medyo malambot para lumabas ang nutrients at mas madali lumasa sa tsa. Ilagay sa isang cup ng tubig at pakuluan sa loob ng anim hanggang pitong minutes. Budburan ng kaunting cinnamon. Salain bago inumin para smooth at walang malalaking piraso. Inumin one hour bago matulog. Dahan-dahan at mainit pero hindi sobrang init. Tip, kapag dinurog o hiniwa, mas mabilis lumabas ang potassium at vitamin B six ng saging, kaya mas epektibo sa pagpapakalma ng nerves at pagtulong para humupa ang magaan na kabog sa dibdib. Ano man ang piliin mo, ka-senior, laging tandaan, one hundred to one hundred fifty milliliters lang, sixty to ninety minutes bago matulog, dahan-dahang higupin, umihi muna bago humiga. Ito ang kombinasyon na nagbibigay ng mahaba, malalim at hindi putol-putol na tulog. Kung gusto mo ng part two, kung saan gagawa tayo ng seven-day sleep drink plan para sa seniors, comment mo lang, gusto ko ng seven-day plan. At huwag kalimutan i-like, i-share, at i-follow ang Gabay Kay Senior Pinoy para mas dumami ang kwento at gabay na alaga para sa ating mga nakatatanda. Hanggang sa susunod na episode, ka-senior, matulog ka ng payapa.